Magkunwari ka bilang ako sa huling pagkakataon. Isipin mo na lang, may pambayad ka na sa bills mo. Matutulungan mo pa ako, di ba?
So sino yung naka-blind date ko?
Talent lang siya na binayaran ko. Ganito na lang. Sabihin mo, nagkita ulit tayong dalawa. Tapos naisip mo na hindi tayo bagay at cancel na yung kasal. Tingin mo ba maniniwala siya?
Okay. Basta iharap mo uli siya sa akin.
Sino?
Eh di yung babae na muntik ko ng pakasalan.
Parating na si Timo.
Ano sabi mo?
Pasensya ka na sa akin, Hollie. Alam na niya ang lahat. Disente naman siya at may pinag-aralan. Hindi ka niya papatayin. Basta humingi ka lang ng tawad sa kanya, ha? Hmm?
Alam kong hindi sapat ang paghingi ng sorry, pero pakiusap lang. Maawa ka naman. Tingin ko naman mukha kang mabuting tao.